So ayan, uh, may bago na naman tayong pusa na i-adopt. Si Swerte. Kasi yung una namin pusa na kinuha dito ay si Casa. So siya naman si Swerte. Ayan. So meron siyang ano, uh, sugat. Napakalaki sugat. Ganun din sa nauna, pero mas malala ito. Kasi ang laki talaga ng sugat niya. Ayan, hanggang dyan. Uh, kaawa naman. Dadalhin ko ulit siya sa bahay, gamutin, katulad ni ano, yung nauna si Swerte, si Casa. Tapos ito si Swerte, ano. Alagaan natin, kawawa naman. Parang binanlian ng tubig na mainit. Hmm, sige, sige. Kain ka dun, oh. Ayan. Hmm, sige. Oh, ayan, si Swerte. Ayan, si Swerte. Sugat ng dami. Kaya mo, dadalhin kita sa bahay. Pagalingin kita doon, no? Ayan.